Hi guys, dito na tayo ngayon. So tapos na ako. Ah, ito na. <laughs> Kain na tayo. Hi, say hi. Dito na tayo sa ano, oh, baka naman. <laughs> Ayan. Shout out. Ayan. Ito na.
Pausa po.
<laughs> So dito na tayo kakain ngayon. Nagutom na ako. So ayan, oh, 'di ba? Basta Cabalen. Oh. It all can. <laughs> Okay na? Pasok.
Go po. Ma'am. Sa inyo po. Gusto po sa may couch, ma'am?
Kahit saan. No?
Meron kaming birthday promo, ma'am. Meron po.
Hindi, dalawa lang kami.
Birthday, ma'am. Wala po may birthday today.
O, di ba? Ang ganda ni Ganda. Say hi ka muna.
Hello po.
Para mapanood ka. Dito lang po kayo sa Cabalen.
Yes po.
O, di ba? Basta Kapampangan, manyaman.
Opo.
<laughs> Thank you.
May cashier.
Oo.
Table po nila, ma'am, sa may couch.
Dito, dito. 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 Ay, kaya, dito na. Dito na. Okay, pwede na? Okay. Ayan. So guys, dito na tayo. Halika na. Kuha na tayo. Dito na. Side, guys, dito ano, favorite kong kumain dito sa Cabalen kapag every time nag-aano kami. And syempre, Yaki Mix, pangalawa na rin. Pero ito yung mga food nila. So, ayan. Syempre, paglutong bale Kapampangan. So, start ko muna dito sa ano, sa, kumana ka, pinggan mo, kumana ka. Ayan, oh. Meron silang kamote, my favorite. Hi! Say ate! Say hi! <laughs> Oh, meron silang pink gelatin. Ayan, may puto. May fruit gelatin. Ayan, papaya. So, this one. Uy, may scramble. Oh, panghalo ha, pang ano. Oo, ito, di ba? Ayan yung mga ano nila. Mga salad, ensalada. O, di ba may panghalo-halo. So, syempre, dito na ngayon ay tayo pagkain. Oy, my favorite suso. Yan, kare-kare. The dinuguan. Ayan. Oh, merong mga pork steak. May laing. Siyempre, itong suso. O, di ba? Gatang suso.
Picadillo, plapla. Tapos yung asadong manok. Sotanghon. Siyempre, the rice and biringhing. That's the biringhing. O, ayan. Tapos ito yung ano, mga sausawan nila, oh, guys. Oh. So, ayan, oh. Tokwat baboy. May lumpiang ubod. Ano yun? Crispy tawilis. And crispy kangkong. And then the soup. This one. What's this? Ayan. Oh, suwamais. <laughs> So guys, ito may crispy ulo-ulo. Ayan. Hi! Say hi. Hi. Say hi. <laughs> Ayan yung drinks nila, oh. Oh, diba? Iced tea, buko pandan, lemonade, and gulaman. Tapos yan, merong ano dito. So ito guys yung mga favorite na bagoong. Ayan, binibili ko mga bagoong panglagay ko sa kare-kare. So ayan, mag-start na tayong kumain guys. Ako'y nagugutom na. Ang ano talaga, ano. Kuha lang tayo ng tawilis. Ayan. Siyempre, kukuha ako ng ano. Kuha ako ng konting, lagyan ko lang siya ng suka. Mas gusto ko yung suka. Gusto ko to gulay. And this one, the mustasa, the ampalaya. Tapos, lagyan natin ng konting buro. No? Konti lang kasi baka tumaas ang presyon ko.
So, ayan. Ano ba yun? Ito yung ating the favorite suso. Yeah. Yeah. That's the way. Teka, kuha tayo ng another plate. <laughs> Ayan o. Oh. Say hi. Say hi kay Ganda. Shout out. <laughs> O, di ba? Favorite ko tong Cabalen kahit saan ako mapunta. Maynila man o saan, di ba? Di ba? O, nakakuha tayo ng ano, ng followers kay ate. O, syempre kuha tayo ng ano, kuha tayo ng ibang plate. Bumalik ako. Syempre, bumalik ako ay gusto ko ng a little bit of sotanghon. Tapos, and syempre, kuha tayo ng konting ano. Favorite ko talaga dito, ano lang. Ano ba tawag dito? Ay, kuha lang ako ng soup. Wait. Oh, di ba? The best. The best ang kare-kare. Na, <laughs> ano, ayan. Ayan na ako ang mag-dessert.